Kung ikaw ay may plano mag-abroad, ito ang masabi ko sa'yo. Para kanino ba ang pag-abroad? Ako kasi, kaya ako nag-abroad, makakwento ko lang. Kasi yung kinikita ko talaga sa Pilipinas, minimum lang. Talagang kulang na kulang. Wala pa kaming anak nun. Eh, paano pa kung dumating yung anak namin, nasa Pinas pa ako. So, baka kawawa yung anak ko. Kaya, yun yung isa sa titingnan nyo. Kung maayos naman ang buhay nyo dyan, halimbawa na halos sumusobra pa, nakakaipon kayo, huwag na kayong umalis. Yan ang masasabi ko sa inyo. Kasi ako, kaya naman ako umalis kasi talagang baon ako sa utang. Ito, talagang totoo to. Hindi pa ako nag-a-apply abroad. Wala pa sa isip ko ang pag-abroad. Talagang marami na akong utang dahil galing ako sa probinsya, nakahawak ako ng pera. Talagang magastos ako kasi iniisip ko, minsan ka lang kasi makahawak ng malaking pera. Yung makapunta ka kasi ng syudad, parang ang laki ng pera sa'yo yung... Pasensya na kayo guys, <laughs> maingay ano. So parang ang laki na sa'yo yung limang libo, yung pitong libo, o isang buwan, uh, twelve thousand. So alam niyo yun, yung bili ka lang ng bili. Pero wala naman akong bisyo. Talagang magastos ako noon sa pagkain. Tapos mahilig ako sa mga gala-gala. Siyempre, kada labas mo, hindi maaring hindi ka gagastos. Yung maliit lang na, yung pakain-kain ka lang sa labas ng mga street food o kaya magkaayaan sa restaurant, ayun. Talagang ang laking ano nun, impact nun sa budget mo, talagang di mo namamalayan, unti-unti nang nababaon ka sa utang. So ayun ang nangyari sa akin. Tapos pag may humingi sa akin, nahiya ako kasi na tumanggi kahit na wala naman ako. Minsan papangutang ko pa talaga, magbibigay ako ng kahit magkano. So yun, hindi ko na namalayan na dumadami na pala yung utang ko. At nakampante ako. Sahod ko lang nun, minimum. So sabihin natin nag-umabot ako ng four hundred, mga four hundred three ata yun, mga ganun. Kulang na kulang talaga yun, lalo na kung may anak ka. So ayun, binibigyan ko lang kayo ng idea. Kung halimbawa naman kayo ay sumasahod na ng twenty k a month, tapos may bahay na kayo dyan, wala kayong utang, hindi ko na isasuggest sa inyo na mag-abroad pa kayo. Kasi baka mahirapan ka lang dito eh. Magulat ka lang, ina-expect mo, ang laki ng sasahurin mo dito. Eh, ganun din naman, nalayo ka naman sa pamilya mo, lalo kung di ka sanay. Tapos, isa pa dyan, yung, yung kultura natin dyan. Dito, malungkot talaga. Sobrang lungkot dito. Maliban na kung kasama mga pamilya mo, masaya.
Tapos kung dalawa kayo dito magtatrabaho, yun, maganda yun. Pero kung ikaw lang mag-isa tapos nandito pamilya mo, ay baka mahirapan ka. Hindi para sa lahat talaga ang pag-abroad. Para lang to sa mga tulad ko na nagipit talaga kasi ako at yung pag-abroad na lang naisip ko na paraan eh. Kasi yun nga, marami rin naman akong nabalitaan na gumanda rin naman ang buhay talaga sa pag-abroad. So, swerte yan talaga at masabi ko na isa ako sa swerte kasi kahit papano hindi na ako nagkautang, nabayaran ko lahat ng utang ko. Yun talaga yung pinursige ko. Unang buwan pa lang, uh, umabot nga pala ng tatlong buwan bago ko nabayaran yung utang ko. So pinursige ko talaga, inuna ko bayaran yung utang. So kapag nandito na kayo, yun ang unahin nyo bago kayo kumuha dito ng kung ano-anong mga hulugan. So ayun, sana nakatulong sa inyo ang video na ito. Kung nakatulong, huwag nyo kalimutang i-share para makarating din sa iba. Salamat!